What's up, guys? Nandito kami ngayon sa maisan. So, nag-harvest kami. Ayan. So, harvest kami kasi pwede na siyang iluto. Ito yung ano, yellow corn. Ayan. Pwede na siya i-harvest pag ganito na yung kulay ng ano, yung buhok. Ito. Pwede na yan i-harvest. Ayan. 4 months. 4 months. So, 3 to 4 months, pwede na i-harvest yung mais. Parang palay din. Kasabay nito yung palay namin sa baba. Kaya ang epekto niyan, mga ka-organic talk, pag wala na yung palay, ganito. Yung mga insekto doon sa baba, dito sila lumilipat. Ganito, oh, ayan. Yung mga bugs na yan, mga lady bugs, ayan. Dito sila naglilipat. So, pag hinarvest to, lilipat din yan. Kaya mas maganda talaga pag nagtatanim tayo, may ano, may kasabayan na ibang tanim para yung mga insekto nahati. Ayan, oh, matapos na. So, ayan. Inanuhan na. Binalatan na ni Gwapo. Ayan, oh. Ito, oh. Binalatan niya na. Iluluto namin mamaya. Tsaka pasyal muna ako rin hanggang dito. Pakita ko sa inyo. Kahit El Niño dito, mapapansin nyo, kulay green yung mais. At saka ang tataas. Mataas pa sa akin yung iba. Kasi nga po, may sapa dito, dyan sa unahan. Tuwing hapon, pumupunta yung mama ko dito. Nagdidilig siya sa mga puno ng mais na to. Kaya ang naging resulta, ito, mataas, maganda yung tubo. Tsaka pagkatapos nito ma-harvest, papalitan namin ito ng mani, yung peanut. So ayan guys, ito oh, ang lalaki ng bunga. Pero hindi pa siya totally na lahat na pwedeng anihin. Pag ganito na, ito, pwede na to. Pwede na tong anuhin. Ayan, anihin. So ganito yan. Ganyan yung palatandaan. Saka yan oh, nasa silong ako kasi nga, ano, matataas nga yung tubo niya. Nasa ano lang to, hindi naman to gaano gud malawak. Pahaba lang siya dito sa gilid ng palayan. Dito namin itinanim. So ngayon guys, mga ka-organic, ipapakita ko sa inyo paano nagsusurvive yung mga insekto na galing sa palay. Makikita nyo, ito oh. Ito, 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 ayan oh. Ayan.
Yan. Kikita nyo yan. Ayan. After ng harvest doon ng rice, yan ang naging resulta, oh. Dito sila. Pero hindi naman sila makakaano dyan. Kasi hindi nila to kayang anuhin kasi makapal. Itong mga ladybug na to. Ayan. Ano? Ayan. Dito sila lumalapit, dito sila nag-ano, lumilipat ng tirahan kasi wala nang palay dyan sa ibaba. Hinarvest na. So, ayan. Ganon talaga sila nagso-survive. So, pag to na-harvest, lalong-lalo na ngayon kasi summer, wala na silang matitirahan, pupunta sila doon sa mga damuhan. Pag nagtaniman uli, babalik yan dito. So, ayan. So, nandito sila sa maisan. Ayan. So, medyo malawak-lawak to ng konti. Ayan. Saka, ano, yung bunga niya talaga, bawat puno mayroon. Ayan, no? Hanggang dito. Dito sa gilid niya, ay, may malalaki pa. Ayan. Sige, madiretso na lang ako sa dito. May payag. Ayan. Adi nga saging. Okay. So, ayan. Tinawag na ako ng pamangkin ko. Ayan, inikot ko lang. Hanggang doon yan, no? Ayan. So, ganito ka lawak. Yung, hindi naman siya, ano, mga siguro 1/4 has lang to na tinaniman. Tapos yung mga ganyan dapat ilagay natin doon. Kasi pag hindi mo ilagay doon, pag ano yan ng iba, pag nakita, ano yan. Ayan na. Itago. So, ayan. Okay na. Ayan, ito guys. Mga ano to. Yellow corn pala to, yellow corn. Ayan, oh. Parang may ano siya. Ito yung palatandaan na pwede na siyang anihin. Ayan, oh. Yan. Parang may gatas siya. Ayan. Yan, ito. Ayan, yan.
Sini padamo na ini, nga ikot didi. Magigisi. Kan Lola paborito nga surudlan, di isog.
Tahobi la, tahobi la dahon. Kung kuan ay nagpakita. Ya, mais. Tabunan mo. Tahobi la.
Ayan.
Ako na lang magdadara.
Okay, guys. So, ayan, guys. Tima na kami manguha. So, ayan. Thank you for watching. Mauli na kami. So, yan. Salamat siya ngadto. So, didi kami nag-harvest. Ngadi. Ayan. So, tinago namin dito yung mga puno para hindi makita ng iba na <laughs> nag-harvest na kami. Ayan. So, dito tayo daan. Ayan. Malawak-lawak din, malawak-lawak din naman 'to. Dito medyo ano, mababa yung tubo, pero doon kasi ano doon, may mga ano ng palay, ipa na natuyo, kaya magandang bunga. Pero dito malalaki din, no? Yan, oh. Pag ganito, oh, pwede na 'to. Pag ganito. Ito yung palatandaan. Ganito na yung kulay niya. Yan.
Susunod ko sa mga sa dito.
Di pa, oh.
Dadad-on ko sa balay.
Laki na, oh. Dito, oh, ang tatangkad. Grabe. Taas dito, oh. Ito pa. Ito, tangkad talaga. Dito, oh, malalaki. No? Oh, tataas. Ganda ng tubo, oh. Dito, oh. Ang laki ng tubo. Ang laki, oh. Malaki siya. Ito. Ayan. Ayan. Okay.